Ngayon guys, malaki yung offer ng SSS, GSIS, ng Pag-ibig sa calamity loan nito ngang Typhoon Carina. So, yun, kung talagang na ano kayo, naapektuhan ng bagyong Carina, yung inyong bahay, so need nyo i-refer, ipaayos yung inyong tahanan. So, yun, pwede natin i-grab yun kasi yun nga, kasi papasok pa lang talaga ngayon yung tag-ulan. So, kailangan natin ipaayos yung mga problema ng ating bahay kasi nga para sa susunod na ano na dumating uli yung ulan, yung ating tag-ulan, yung ating bagyo is hindi kumbaga magiging ano na yung ating mga problema sa ating bahay, maaayos, matutugunan. So magagamit natin yung pera, yung ating calamity loan sa ating mga SSS, GSIS, Pag-ibig. So yun, ang laki ng kanilang offer. So hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan, isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan, itong nakaraang ano po, July 24. So ayan, tayo ay nagkaroon ng bagyong Carina. So yun, grabe po talaga yung aking baha na na-experience. So from work, so tumawid, para po tayo makauwi, eh, talagang tumawid po tayo sa malalim na baha dito po sa Valenzuela. So ayan, pagkatapos ng Carina, nag-offer po, marami pong nag-offer ng calamity loan. So yung mga SSS, GSIS, Pag-ibig. So yan, pwede po tayong mag-calamity loan. So alam nyo yun guys, yung calamity loan na ino-offer na yun, malaking tulong po yun, malaking tulong, lalo na kung talagang yan, napinsala tayo ng ang ating bahay ng bagyo. So yan, magagamit po natin na pampagawa yun ng ating bahay, and then mapapaayos natin kasi nga marami talaga naapektuhan ng bagyo, lalo na yung mga tawag dito, yung talagang lugar na ano talaga malalim ang tubig. So dito sa amin, ayan, pakikita ko po sa aking screen yung aking bahay po. So ayan, alam nyo guys, ito na siguro yung malalim talaga na baha na na-experience ko sa buong buhay ko.
So yan, nakikita nyo po, ayan, yung ating bahay. So ang aking bahay po ay talagang inabot po sa ibaba. So sa mga sumusubaybay naman po ng aking vlog, sa mga sumusubaybay po ng aking vlog, so ayun, yung nagkapagawa nga po tayo ng ating, ayan, ang ating third floor na ano na long span po. So yung buong third floor ko po is long span. So dito po sa third floor, wala po ako naging problem talaga. Walang tagas, walang tumutulo. So ang naging problema ko is yung aking, yun sa ating first floor, dun sa ibaba po natin. Talaga pong ano, inabot talaga ng tubig. Eh, dati, tapos plus nagtambak pa yung ating kalsada dito sa looban. So talagang bumaba kami doon sa kalsada. So ang aking husband is ayaw niya talagang patambakan kasi sayang yung tiles. So sabi niya, ayun, nilagay niya ng harang-harang doon sa ibaba para ano, eh parang feeling ko, ang hirap naman pagka bumaba na yung tubig, naglilimas ka naman palabas ng tubig. So ayan, halos umabot talaga doon sa aming lamesa. Yung aking ref is talagang nag-floating-floating. So sa second floor, ang naging problema ko, may konting tagas guys. So may tagas talaga guys kasi doon sa kabilang kwarto, yung sa aming lagay ng aming mga cabinet, yung aming pinaka-dressing room na ginawa kong, yung isang kwarto ginawa ko po talaga na lagay ng mga aparador, ng mga doon kami nagbibihis. So nagkaroon ng tagas doon, so nabasa yung aming aparador, yung aming cabinet. So nilabas ng anak ko lahat ng damit, nilagay sa basket. Kaya ayan, ang dami kong nilalabhan guys kasi talagang natambakan po ako. So yun ang naging problema ko. And then doon sa may salas natin, ayan, kung nandiyan pa yung aking video, ilalagay ko dyan. Dyan sa salas namin na yan, yung aking salas ng, yan yung salas namin guys. So wala akong ang problema dyan before eh. So nagkaroon ng problema kasi may nagli-leak dun sa third floor. So may nagli-leak kasi dun sa third floor, dun sa terrace namin ginawa. So yan, parang sabi ng mister ko, yung pinakadugtungan niya is ano, kasi yung flooring namin dito sa third floor is ano lang po, marine na plywood lang po. And then yung ating terrace is bato. So parang nagkaroon doon ng problem. So sabi niya is lalagyan niya na raw po ng yung water proofing na semento, water coat, parang ganun. Oh. So yun ang ilalagay niya. So inayos niya, binuksan niya yung aming kesame. Binuksan niya yung aming kesame, nakita niya talaga doon nanggagaling sa may ano. So dito sa third floor, yung aming bahay dito na long span is wala talagang leak. Safe po kami dito sa aming kwarto na natutulog yung aking anak is safe. And then yung isang anak ko po is safe, walang tagas. So thankful po ako. So ayan, at kahit paano yun, walang tagas dito. So ang naging problema ko doon sa second floor at saka sa ibaba. So yun nga, nag-offer nga yung ating GSIS, yung ating SSS, yung ating Pag-ibig ng calamity loan. So before po talaga naapektuhan na rin po kami ng baha. Pero ito talaga yung pinakagrabe na talagang pinakamalaki. Yung Ondoy po kasi is hindi umabot dun sa aming hagdanan noong Ondoy. So ito, umabot yung ano papunta dito sa second floor namin sa first step ng aming hagdanan. Eh, may landing pa po yun. So napakataas talaga ng baha na ito. So yun, before, ginagrab ko po talaga yung mga calamity loan na ganon.
So, ginanap ko po yung calamity before, yung marami na akong na calamity loan, guys. Pero ito yung mga before na calamity loan ko po, Ondoy yun, Ondoy. Nag-ano ng calamity loan nung ano ng Ondoy. So, pinagsabay-sabay ko po yung calamity loan na yun kasi po, pero hindi ko ginamit dito na pampagawa po. Kami po ay naapektuhan din ng baha. So, kasi pag umuwi kami ng probinsya naman is wala kaming matuluyan doon. So, may nakabili po kami ng kaprasong lupa doon. So, doon po ako nagpagawa sa Bulacan na walang baha po. So, try ko kung ma-insert ko po dyan yung ating picture ng ating bahay sa Bulacan. So meron po akong upload noon. So, meron akong upload noon ng pagpapagawa ko ng bahay sa Bulacan. Yung bahay ko sa Bulacan. So, pinagawa ko yung bahay na yun, guys, kasi nga wala kaming matuluyan doon pagka umuwi kami sa probinsya. So dito naapektuhan po kami ng baha. So hindi ko ginamit dito yon, doon ko inano sa Bulacan na wala talagang baha, hindi naapektuhan talaga ng baha. So ang gusto ko sana noon umuwi doon sa province na lang. Kaso yung mga anak ko nga parang hindi kasi sanay doon, kaya hindi, kumbaga tinutuluyan lang namin yung bahay na yun pag umuwi na lang ng province. Pero inano ko na rin just in case meron tayong ano, kung gusto ko ditong mag-stay or doon sa province, di paupahan ko ito. Pero yun doon sa province, ayaw ng mister ko, wag daw na paupahan. Kaya ngayon binibisita-bisita niya lang yung nagmamotor siya para makita yung bahay na yun. So yun, ganun dati inano ko yung calamity, mga calamity loan, pinagsabay-sabay ko din, nakapagpagawa tayo ng maliit na bahay kubo doon sa Bulacan, sa Baliwag po. Pero yun ay hindi naman agad natapos, sa paunti-unti, pag may pera, pinapaayos ko, napaplatadahan, may isang maliit na kwarto. So, at least pag umuwi kami sa probinsya is ano, meron kaming matatawag talaga na amin. So dito, itong third floor na to, yan, this long span po. So, nag ano ko sa GSIS, may ano to, halo na GSIS, may halong ipon. So yun. At ang offer ng calamity loan ngayon is mas malaki so kaysa yung dati. So ngayon na parang may percent, mga percent compare ano, nasa, may pinakita ng kasama ko parang aabot ng 30, ng 20. So yung 20 before, yung parang gano'n na yung offer nila. So yun, kung talagang ano na ano talaga gamitin niyo yung pera ng may purpose, so pwede namang i-loan yun. So kaya lang din kasi ngayon tinignan ko kasi yung mga problema ng bahay ko kasi yung ayaw naman patambakan din ng mister ko yung ibaba. So sabi ko kahit mag-loan ako, eh hindi ko naman din magagamit din. Wala rin akong paggagamitan. So maaapektuhan pa yung ano ko, weekly kong sahod kasi ano yan, salary deduction. So ang hirap kasi pagka talagang tumodo na liit yung weekly mo, mahirap. So yung pangangailangan mo naman sa araw-araw, yun ang problema mo. So yung tumatagas naman na dito sa second floor, sa aking sala, and then doon sa aming damitan, lagay ng damit is pwede namang ano, sabi ng mister ko, aayusin niya, lalagyan niya ng semento yung pinakaposte para piling niya, then lalagyan niya ng silan, mukhang doon daw nanggagaling yung leak. Then dito naman sa may salas namin, ganun din. So lalagyan niya na lang ng ano, Waterproof na cement para, yun nga, nakita niya kasi binuksan niya ano. So, sabi ko, hindi ko na lang i-ginarab din yung loan. Pwede kasi ako sa SSS, pwede rin ako sa GS na mag-loan. So, kasi ang inaano ko is maaapektuhan ang ating weekly na sahod. So, mahirap kasi yung pangangailangan naman natin ang maaapektuhan. So, ang dami ang Pag-ibig yun. So, tatlo yung nag-ano ng calamity loan, GSIS, SS, Pag-ibig, Pag-ibig loan. So, lahat po tayo niyan meron. So, sa ngayon, hindi po ako talaga nag-avail ng any calamity loan kasi nga inaano ko yung ating weekly masyadong baka maapektuhan. So mahirap kasi pagka lumiit ang ating sahod. So ordinaryong empleyado po tayo. So malaki yung need kasi ng ating family. So kaya yung ating daily na pangangailangan. So kaya hindi ko inavail yon kasi kakaltasin sa ating sahod yung calamity loan na yon. So maapektuhan tayo. So gano'n, nagko-compute-compute po tayo para ano, hindi tayo kumbaga hindi tayo maapektuhan na ano, salary deduction, ililiit yung ating sahod. So kung kagaya nga sinabi ko, mareremedyohan daw ng mister ko yung mga tumutulo dito, yung pumapatak. Kaya yun na lang muna po, hindi tayo nag-avail. So kung maano naman talaga naapektuhan ng malaki yung inyong bahay, pwede nyo i-grab yun, paayos para kasi July po ngayon eh, July pala ngayon. So marami pang, yan, talagang ito yung papasok ng tag-ulan eh. So yun, yung SSS, GSIS, yun, malaking Pag-ibig na calamity loan, malaking tulong yun, malaking tulong. Ngayon guys, malaki yung offer ng SSS, GSIS, ng Pag-ibig sa calamity loan nito ng Typhoon Carina. So, yun, kung talagang na ano kayo, naapektuhan ng bagyong Carina, yung inyong bahay, so need nyo i-refer, ipaayos yung inyong tahanan. So, yun, pwede natin i-grab yun kasi yun nga, kasi papasok pa lang talaga ngayon yung tag-ulan. So, kailangan natin paayos yung mga problema ng ating bahay kasi nga para sa susunod na ano na dumating uli yung ulan, yung ating tag-ulan, yung ating bagyo is hindi kumbaga magiging ano na yung ating mga problema sa ating bahay, maaayos, matutugunan. So, magagamit natin yung pera, yung ating calamity loan sa ating mga SSS, GSIS, Pag-ibig. So, yun, ang laki ng kanilang offer. So, kung talagang need mo talaga yung pera, so yun, pwede may grab yung loan talaga ng SSS, GSIS, Pag-ibig, na calamity loan sa itong naapektuhan ng Typhoon Carina po. So, ako, mas gusto ko yung ganon kaysa sa doon ako mag-loan kaysa sa tao kasi kahit paano yun, may tubo po siya. Siyempre, may tubo yun. Kung kukumputin mo, may tubo rin. May tubo po talaga yun. Ang ano mo lang dyan kasi, yun nga, salary deduction yun. So, maapektuhan talaga yung weekly na sinasahod. So, sa ngayon talagang hindi po ako nag-loan. Hindi ko ginarab yun kasi ang inano ko na lang, paremedyohan ko na lang sa husband ko yung mga naging problema namin itong Typhoon ano talaga, Carina. So, yun nga, naapektuhan talaga, may tagas dito sa second floor, then do sa ating ground floor. Pero dito sa ating long span na bahay na yero, wala po talaga ang ating ano, wala po talaga naging problema rito na tagas. So kung ako yon, kung talagang need ko yung money, yun yung i-grab ko, yung ino-offer ng GSIS, ng Pag-ibig, ng SSS na calamity loan. So mas okay ako doon na mag-loan kaysa sa tao kasi ngayon may ibang mga nagpapautang sa mga financing, so medyo or yung mga magpapautang, nagpapatubuan ng pera. Medyo malaki ang tubo kumpara mo dito sa offer ng ating SSS Pag-ibig ng GSIS. Mas okay ako doon na mag-loan. Sa tingin ko lang naman po kung kaysa sa iba tayo maglo-loan. So yun na lang i-grab natin kung talaga need na natin na ipa-refer yung ating mga naapektuhan ngayong bagyong ng Typhoon Karina. So why? Kasi we all need tayo ay nangangailangan ng talaga pera, ng kailangan na natin para matugunan natin yung ating pangangailangan. So kung hindi naman need, edi mas maganda, di po ba? So yun.